Aw, animals.
Isang aso sa Boston area, minaneho sa lago ang isang kotse. Ang hindi kapani-paniwalang kwentong ito ay totoo. Ang ating bida, ang aso na si Rosie, ay minaneho ang kotseng ito na isang Dodge Neon sa lagong ito. At ayon sa lalaking ito na si John Costello na nag-aalaga kay Rosie, ito ay isang storyang you have to see to believe. Buti na lang at andito ang Tomo News Animation Department. Si John at Rosie ay nag-exercise sa Bolivar Lake Park. Ito palang si Rosie ay hindi mapakali. Ang six-month-old na German Shepherd ay galaw-gaw at laging hindi makapaghintay na magpunta sa susunod na lugar. Kaya hindi na nagulat si John na nagmamadaling sumakay sa kotse si Rosie. Pero nagulat siya nang nadulas si Rosie at natamaan niya ang gear shift, sabay nahulog sa gas pedal at napunta sa lago ang Dodge. Tumalon sa lago si John at dalawang taong nakita ang mga pangyayari at naligtas nila si Rosie. At kahit na nawalan siya ng kotse, ay masaya pa rin si John dahil at least ay hindi nasaktan si Rosie o kahit na sinong tao sa insidente.